Libre na naman yung ate ko sa gas. So, pupunta kami ngayon sa, ano, sa Labo. Matingin kami doon ng mga paraffle namin. Dapat sana ah, tatlong motor yung bibili namin para may tatlo. Bawat gasolinahan, yung M M G S, Disneygas, saka Walter Sydney, mabigyan bawat isa sa kanila ng motor. Pero naisip namin, to be fair, magbili na lang kami ng ah, washing machine or T V para lahat sila, mabunot na lang sila kung ano yung makukuha nila, yun ang sa kanila. Para ano, the best! <laughs> Para lahat sila masaya, lahat meron, di ba? First, tara dito. Sa R R S, matingin tayo ng mga pwede nating ipamigay mamaya. R R S, marketing.
Hello, Universe.
First, <laughs> Panasonic. Medyo kaya ng budget. Budgetable siya. Ay, maganda. <laughs> Budgetable. Dalawa na lang available. So, may makakakuha ng aircon? Charis! Ah, sige, ano nito? Tat- yung tatlo?
Dalawa lang.
Dalawa. Ay, ang ganda. Parang ako ang may gusto nito. Parang makakahinga dito yung mga damit kapag inano natin. Tatlo nun, kuya. Dalawa nitong... Ah, ah, dalawa po nito. Anong tawag dito? Stove. Gas range. Uy, nasaan na yung Sharp? Ah, yung picture. Apat nung Sharp na nasa picture. Bale, tatlong seven kilograms.
Na Panasonic.
Ah, Panasonic. Isang eight kilograms. Tapos yung Sharp, tatlong Sharp, single tab. Yung ref, oo.
Ah, dalawa.
Kasama, dalawa. Saka yung gas range, dalawa din. Yung kanina.
Pangit ba sa camera?
Para magkamukha na kayo. Ah.
Yan ang pagkaka...
Thank you.
Thank you. Ay, oh, may pa-cake pa. Ay, kaya ko picture. Ang napanalunan ni Aldo ay washing machine one tub. So,
T V po.
T V! Okay, nanalo ka ng T V. Thank you so much to all of you. Meron kang electric kettle. Meron kang electric fan at meron kang pangkabuhayan package.
Asa pa yan?
Electric fan, ten kilos rice, and nine Optic Pro! one to three years old. Thank you so much.
Kuya, sa'yo talaga ito.
Oy, kuya, sa'yo to! Sa'yo talaga to! Mag-anak ka pa!
Meron palang ganon.
Ibig sabihin yan, mag-anak ka pa.
Salamat.
Pasensya na, naubusan ng kahon. Ayun na. Meron ka lang electric fan kapag naiinitan ka. Kettle, pangkabuhayan package, at bigas. Fan, aqua flask, heater, at twenty-five kilo rice.
Yes! Pala ito, oh.
Okay, next. Tawagin naman natin si Kenneth. High-end package, twenty-five kilos rice and aqua flask and package.
Paano na yan?
Ngayon, okay, next. Diyan mamaya, o, ten to four. <laughs> Kapang twenty-five kilos rice doon, kunin mo na lang. Okay, ang lover girl. Okay. Okay. Hindi pa dyan nagtatapos ang lahat dahil meron pang gabred. Meron kang hanger. Meron kang pangkabuhayan package. At meron kang twenty-five kilo rice. one thousand pesos! twenty-five kilo rice and one thousand pesos. five kilo rice and one thousand pesos.
Bigas.
Thank you so much. Chipsilog! Chipsilog! Kamatulungin.